Meron, sir, okay lang.
Ay, very good. <laughs> Dito kaya.
<laughs>
Kailan pa yan, ma'am? Mga, kailan nyo pa naramdaman?
Mga matagal-tagal na to, sir. Kasi nasa lamig.
Mga approximate, ilang buwan? Dalawa?
Ah, hindi lang buwan siguro, taon na yan, sir.
Tatlo? Taon na?
Oo.
Ay, kayang-kaya nyo na yan pag taon na. Ito ba yun?
<laughs> Oo, sir.
Hindi. Ito, kayang-kaya nyo na yung pag taon na. Kasi pag eight months, kaya ako tinatanong yung mga buwan, kasi yung eight months pababa, one, two, three, four, five, six, seven, eight, yun yung mas masasakit na adjustment.
Saka may...
Pero ito, mampas sa taon, shoulder pain, ayan oh, shoulder pain na lang.
Oh. Oo, sir.
Pero kayang-kaya niya na. Bearable na yan. Hindi katulad ng mga frozen shoulder na pababa, eight months pababa na ako.
Oo.
Kailangan mo talaga magbaon sampung kilo lang sa loob. Ito kahit wala kang baon. Basta kumain ka lang doon sa kambingan ko, okay na yan.
Ah. <laughs> Muntik na nga kaming uminom kanina, bawal pala eh.
Bawal pa. <laughs> Tatagay sa lagot, di ka sa'yo.
Mamaya, pagtapos nito, saan ba kayo nauwi?
Ah. Baysa pa, sir?
Paisa.
Ah, malapit-lapit lang, baysa lang.
Malayo. Saka T M J, sir, meron.
Ah, mamaya tignan natin.
Saka dito rin, sir, parang ano rin, parang lumi, parang kumikrik-krik-krik.
Lahat na. Pektus ng ano.
Oo.
Hindi, kasama to sa treatment ng mga shoulder pain.
Sa lamig.
Nandito kasi yung control niya sa cervical.
Oh.
Okay, relax lang.
O yan.
Hmm, dami.
Ang dami.
Diyan ang ano niyan, diyan ang control niyan. Pero hindi naman masakit, di ba? Tumunog siya pero hindi yan mas
Tumunog siya, sir. Ang sarap, oo.
hindi yan masakit. Kaya-kaya niyan. Relax lang. Okay. Dapa kayo, ma'am. Shoot yung mukha niyo dyan sa butas. Nang walang pag-aalinlangan. Yan. Yun na kasi diretso eh. Okay. Okay, relax lang. Laglag niyo lang katawan niyo. Hmm, perfect. Hmm. Dami oh. Kalmado lang tayo. Tihaya, ma'am.
Taas po yung balakang ko, ma'am. Lagay sa dibdib yung kamay. Yan. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Hmm. Yan lang muna kayo.
Sinabi ko po siya.
Yan lang muna. Tapos imamasas natin dito nyo. Tapos yan, tapos na. Mamaya check natin yung dito nyo.
Oo, sir. Masarap din.
Sarap.
<laughs> Oo, sir.
Okay, upo kayo. Pag ano, pag ano. Mas masarap tong gagawin ko.
Oo. Ilang araw hindi maliligo, sir?
Six months. <laughs> Malamang taong grasa ka na nun.
<laughs> Oo, sir.
<laughs> Hindi, one day lang. Ngayon, eh, siyempre hapon na eh. Pag uwi nyo, magpahinga na lang kayo.
Oo.
Mag, kung matutulog na kayo, magpalit na ng damit, tapos tulog na.
Ah, bukas pwede na, sir.
Bukas na, kahit madaling araw, ang mahalaga makapahinga.
Oo.
Huwag lang yung, siyempre, nakita nyo, may mga naglagutukan sa mga buto nyo, mamassage pa natin, open pores kayo, tapos interaction pa natin.
Oo.
Mas the best na yung i-relax na lang kaysa yung malalamigan pa yan eh.
Mm.
Normal naman na may sasakit, three to four days mawawala rin. Pero kayo rin kasi magdadala.
Oo.
Sabihin nyo, tama nga yung sinabi ni Master, binasa ako. Sumakit ah. Pero mawawala rin naman yun. Pero siyempre, para walang alangan-alangan, huwag na lang magbasa. Hindi naman nakakamatay ang di isang, pag, isang araw na pagligo.
Oo, sir. Kahit dalawang araw.
Kahit dalawang araw.
Mm.
Pero ngayon kasi sobrang init.
Ah, oo.
Kailangan isang araw lang. <laughs> Sobrang init ngayon.
<laughs>
Hindi nga naligo, parang kang nagigitata kang ano.
Nanlalagkit ka na na.
Lalo dyan sa inyo, mainit dyan sa inyo, kukunti puno, pa isa.
Mainit po doon.
Ah, oo.
Oo, sa Baysa.
Hmm, sarap.
Mainit doon.
Dito kahit pa paano, kita mo, daming puno rito.
Presko.
Oo nga.
Mahangin.
Pero mainit pa rin. Eh dun sa inyo, puro bahay, puro sasakyan.
Opo. Mainit dito.
O, tingnan mo kung gaano kaluwag ngayon.
Ay, oo.
Oy, oo.
Ang galing ni, ang galing ni Master.
<laughs> Ang galing.
Ako galing-ganyan eh.
Okay.
Dito nga hindi ko maita hindi ko maitaas.
So, ma'am, paki-remove to. Tingnan natin kung ano yung... Ngayon, paano siya sumasakit?
Dito, ano, Master dito. Ano, lumalagitik.
Mm.
Pagka nguma- ngumuya ka, ah, parang kruk-kruk gumaganon siya.
Mm. Pero hindi siya sumasakit.
Dati, pero ngayon medyo, oo, oo.
Na bearable at tolerable na, wala nang pain. Kasi ganyan, ibig sabihin, na-adjust na yan. Minsan kasi sa sarili, pagkain-kain natin, minsan pag gumaganyan-ganyan tayo, Na kusa siyang bumabalik.
Ah,
Oh.
Mm, mm.
Pero pagka, ngayon, kung nararamdaman mo, pag gumanganga ka, tik, lumalagitik tapos nagki-create ng parang ngalay dito sa jaw mo,
Opo. Oo, gano'n.
yan, maaaring i-adjust pa natin yan. Mas maganda i-adjust natin yan. Pero kung sounds lang na may likitik ng konti, pero kaya mong i-wide, kumbaga, walang masakit. Pag kumain ka man ng baka or mga unlimited na sangyup, walang masakit.
Wala na.
Okay na yan. Kasi mamaya, pag pinilit mong walang masakit, pina-adjust mo.
Opo.
Ngayon, nagbago yung posisyon, nag-react, sumakit. Ibig sabihin, dapat pala, yun na yung posisyon na yun, walang masakit. Ibabalik ko na naman.
Ah.
May stress ka na ngayon kasi may sumakit.
Katulad sa akin nung
Mm.
Kaya nga ngayon, ang mas maganda i-adjust yan, kunyari, hindi mo maibuka ng todo.
nakaraang buwan, masakit.
Parang ganyan lang, kulang. Ayan, i-adjust natin.
Hmm, mm.
Pero kung ikaw, nakaka-wide ka naman,
Nagkulang pa naman.
Mm, mm.
Oo.
ah, ganga, oh, ayan oh, napupunit yung dito mo. Okay naman eh.
<laughs> Uulit na.
Walang masakit. Wag na, wag na natin ano eh. Kasi pag pinalitan ko yung position yan, baka mamaya, Master, nangalay ah.
Oo. Oo, oo.
Oh, di wag na. Basta nakakakain kayo na maayos, nakakanga ng todo, nakakahikab kayo na maayos, okay yan.
Ah, okey.
Minsan kasi, yung sounds, nangyayari talaga yan kasi yung meron tayong tinatawag na elastic cartilage dyan.
Bakit Master ba may parang gumaganon eh, dat minsan isang araw na gano'n.
Sa'yo? Ayun, ay, pwede nating adjustin yan.
Pero nawawala din naman.
Okay, sige.
Master, okey na?
Ay.
Thank you.
Tapos na, thank you master.
Oh, wag lang kayo maliligo today, bukas na. Ito si ma'am.
Oo.